Kaya pala trending na trending tong online balot dahil napakasarap naman pala talaga niya. Eto nga mga mamshis, dahil naku-curious talaga ako sa lasa ng online balot kaya naman nag-order ako. Nabawasan na nga rin pala yan ng isa dahil tinikman ko na nga yan pagkarating na pagkarating dito sa bahay. Pakulo nga lang din pala ako ng tubig sa kaserola at habang hinihintay ko naman kumulo ay gumawa na ako ng sawsawan. At alam niyo naman masarap talaga ang balot sa suka na maraming sibuyas kaya naman eto marami na nga rin akong hiniwa. After ko maghiwa ng sibuyas, naglagay lang ako ng suka, pati na nga rin naglagay din ako ng konting patis para may alat. Nag-add na rin ako ng pamintang durog at chili paste. At ayan, okay na okay na nga rin yung sawsawan na ginawa ko. Tapos yung tubig naman ay kumukulo na kaya naman naglagay na nga ako ng ilang perasong balot dito.
Kain ng ano, hotdog pulutan.
At eto, ganito nga pala yung itsura niya kapag inopen mo na nga itong balot, nakakatakam talaga yung amoy niya. Tapos yung sabaw niya rin mga momshies, ibang-iba talaga yung lasa. May timpla na kasi yung sabaw niya tapos hindi rin siya malansa. Sa sisiw naman, kung ayaw mo na malaki na sisiw ay perfecto sa'yo. Kasi yung sisiw niya is maliit lang naman.
Sarap, no?
Alam niyo na kung natakam din kayo, nasa yellow basket at comment section yung link.
Nakain pa ba niya?